So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is uh, P J Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, uh, panibago na namang video and topic tungkol sa pagmamanok ang ating pag-uusapan. Okay? So ang magiging topic natin ngayon is kung papaano ba pabibilisin ang paglaki ng ating mga alagang sisiw. Okay? So at this moment of time mga kamanok, ano, may hawak akong isang sisiw. Ito po ay wala pang one month old. Okay? So, possible parang three weeks old pa lang to at makikita nyo naman ang ganda po niya. Okay? So, ito po ay uh, cross ng ating uh, High Action McLean. Tapos, ang kanyang tatay ay yung ating Dome. Alright? So, makikita nyo yung kulay, nagmix, naghalo po yung kulay mga kamanok. Ayan, makikita nyo, bulik po siya pero mapula po siyang bulik. Ayan, makikita nyo po sa kanyang bagwis. Okay? So, bulik po siya. Ito po yung palatandaan niya. Yan po ang pagiging bulik niya mga kamanok. So, makikita po natin dito. Ito po yung pagiging bulik niya. So, ang bulik po niya is mapula-pula. Okay? So, ito pong sisiw na to ay hindi ko pa alam kung tandang or inahin. Okay? So, ganun pa man, tandang man o inahin, iingatan pa rin natin. Sabi ko nga sa inyo mga kamanok, once na naglabas po ang ating mga pasisiw ng mga domes, ng mga bulik, eh iingatan na po natin. Okay? So, ayan po, ulitin ko. Ito po yung ating isang na-breed this season. Okay? So, ayan o, kita nyo naman, napaka-healthy ng manok. Napakabilis lumaki. Alright? So, one of my favorite uh, line dito sa aking backyard, itong ating bulik. Okay? So, ano nga ba yung paraan upang uh, bumilis o maging mabilis ang paglaki ng ating mga sisiw? So, ito po, simple lang ito mga kamanok ha. Napakasimple lang, maliit na bagay lang to, pero malaki po yung possible na maitulong sa inyong mga alagang sisiw. Okay, mabilis lang to mga kamanok. So, sa umaga po mga kamanok, kayo po, di ba, nagbibigay kayo ng pagkain ng inyong mga alaga, ng inyong mga sisiw. Yung ating mga breeders dito, kung nakikinig kayo, mga breeders, nagbi-breed. So, umaga, nagbibigay kayo ng uh, possible Integra one thousand or something na, na Thunderbird, uh, Baby Stag, Booster, o kung ano pa man na pagkain na inyong ibinibigay. Pero most of, uh, most of us, okay, so crumble po na maliliit po ang ibinibigay sa kanila. So umaga, tanghali, hapon. Yung iba dyan, Apat na beses pa akong magpakain. So, ang gagawin niyo po mga kamanok, sa umaga, dry feeding po. Okay? So, pagdating po ng tanghali, inyo pong basain or mag-wet feeding po kayo mga kamanok. Okay? Pagka ginawa niyo po yung wet feeding sa tanghali, uh, matutuwa po silang ubusin yung pagkain sapagkat wet feeding po yun eh. Pansin ninyo ang mga sisiw, mas gusto po nilang kainin yung wet feeding o yung, yung basa na crumble. Okay? Bakit po? Kasi po malambot po siyang kainin eh. Madali po siyang i-digest, madali po siyang i-intake. Okay? Kaya po mga sisiw, tuwang-tuwa po yang uh, kainin. Okay? Kung kayo man is nagbibigay ng sobrang daming pagkain, for example, bultuhan kayo kung magbigay ng pagkain sa umaga, tapos hanggang hapon na yon, well, inyo pong bawasan yan. Mas maganda kung medyo sabik-sabikin nyo po yung mga sisiw pagdating sa pagkain na inyong ibinibigay. Ako po kasi dito, gradual po ako kung magbigay. Sa umaga, make sure isang takal po dun sa aking takalan, so thirty-five grams, okay, para sa pitong sisiw. So, wala pang five minutes, ubos na ubos po agad nila yung pagkain nila. Dry feeding po yan sa umaga, ha? Pero sa tanghali po, nagbibigay ako ng wet feeding na thirty-five grams ulit at nakikita ko ang bilis po nilang ubusin yon. At the same time, kahit hindi na po ako magpainom sa kanila, okay na okay po yon. Kaya po ang hipo ng aking mga alaga is napakaganda kasi po ganyan yung sistema ko. Tapos sa hapon mga kamanok, balik po ulit kayo sa dry feeding. <clears throat> Okay? So parang ano na lang din kayo, parang sinasanay nyo na rin sila na mag-transfer into wet feeding pagdating nila ng one month. Okay? So parang ano na rin nila yon, uh, exercise nila para hindi na kayo mahirapan na mag-wet feeding o mag-adjust into dry to wet feeding soon. Okay? Kasi nga nagbibigay na kayo ng wet feeding sa tanghali. Sigurado ako mga kamanok, yung katawan ng inyong mga sisiw, gaganda. Yung katawan ng inyong mga alaga, magiging uh, mabilog, magiging makapal kahit bata pa sila. Kasi ganyan yung sistema natin dito. Ganyan yung sistema ko dito. And the same time, ka, uh, kapag dating nila ng one month old, nag-a-adjust na po ako, nagbibigay na po ako ng papatak-patak na Jackie Oats sa kanila. Okay? Napakaganda po sa katawan ng ating mga sisiw yung Jackie Oats. Okay, pag na-intake po nila. Sapagkat natural vitamins po yun eh. Natural amino acid and natural vitamin B twelve ang maaari nilang makuha sa fermented Jackie Oats. Okay? So ito po, hindi pa po nakakatikim. So wala pa po kasi siyang one month old. Okay? So magbigay lang kayo ng mga Five uh, pieces of Jackie Oat fermented, makakatulong na po yan. Okay? Kaya pagdating nila ng two months old, talagang sanay na sanay na silang kumain ng fermented Jackie Oats. Kasi nga po, nag-a-adjust na po tayo kaagad na one month pagdating sa kanila. Kaya po sabi ko sa inyo, napakaganda po ng fermented Jackie Oats, maging sa sisiw man, sa baby stag man, sa baby pulit man yan, sa stag man yan, o pagdating sa ating mga tandang na nasa cording. Okay, napakaganda po mga kamanok. Kaya po ako dito, hindi hindi po ako nag-aalis o nagpapawala ng fermented Jackie Oat, sapagkat yan po ang uh, natural vitamins na kahit hindi nyo na po bigyan ng suplemento o ng uh, vitamina ang inyong mga alaga, natural, may makukuha silang vitamins and minerals sa ating pagkain. Okay? So, yun lang po mga kamanok ang aking simpleng uh, advice and tips tungkol sa pagpapalaki ng ating alagang sisiw. So, ulitin ko, mag, uh, mag, uh, bigay lang po kayo ng wet feeding sa tanghali sapagkat mainit ang panahon. Okay? Kaysa kayo ay uh, magpainom, okay? Additional na rin, maglagay na rin kayo ng painom para po talagang hydrated na hydrated yung ating mga sisiw. Bukod pa po yung wet feeding na inyong ibibigay sa kanila sa tanghali. Tuwan-tuwa po ang mga manok niyan, mga kamanok. Tuwan-tuwa po nilang kainin, ubusin yung inyong uh, ibinigay na crumble na basa. Okay, so simpleng tips lang yun mga kamanok ha. Simpleng tips pero napakalaki po ng maaaring maitulong niyan sa inyong mga alagang mga sisiw. And also, make sure mga kamanok, para po maalagaan nyo ang healthiness ng inyong mga sisiw, kailangan yung kanila pong flooring. Kung maaari, green screen po ang inyong ilagay para po yung droppings nila lusot po sa ilalim. Para hindi po nila masinghot or maamoy yung tinatawag na ammonia na nakakapagpahina sa kanilang immune system, sa kanilang respiratory system. Isa po yung tips mga kamanok na talagang uh, magagamit nyo pagdating sa inyong uh, breeding, pagdating sa inyong pag-aalaga ng sisiw. Mahalaga lang naman dito is yung uh, maiwasan nyo yung ammonia sapagkat dyan unang-una nangyayari o nakukuha ng isang sisiw ang sakit na meron siya. Okay, kasi kapag ka nagkaroon ng sakit ang ating mga alaga, medyo hassle na pong uh, okay, uh, alagaan or pagalingin. Okay, medyo, uh, uh, although alam naman natin na po pwedeng ibigay na antibiotics sa kanila, well, mas maganda pa rin na ang isang sisiw ay hindi dumaan sa pagkakasakit. So, uh, sa kaalaman natin, pagdating sa pag-aalaga, make sure na mapapanatili natin na maayos, masigla, ma malusog ang ating mga alagang mga sisiw. So, after a month, update ko ulit kayo sa ating mga alagang sisiw na to. And sa nga pala, ang daming nag-comment, ang daming uh, naging uh, interested doon sa ating uh, gumbo, uh, sa ating mga sisiw na nagkaroon ng gumboro last time. Okay? So, ang daming nagtanong kung ano daw po ang ating antibiotic na ibinigay. Well, uh, sa mga gusto lang po dyan na Matuto, tumutok lang po kayo dito sa ating mga videos. Kung may katanungan naman kayo, sasagutin ko naman po yan. Okay, so ang goal ko po dito is makatulong, makapagbigay at maghatid ng impormasyon tungkol sa pagmamanok para sa inyo ng maayos. Okay? So, paano mga kamanok? Uh, hanggang dito na lang muna siguro ang tips ko na ibibigay sa ngayon pagdating sa ating mga alagang sisiw. And hopefully kahit paano makatulong ang tips na to pagdating sa inyong pag-aalaga ng sisiw. Kung nakatulong to at sa tingin mo mas marami ka pang makukuha ng tips sa akin, so huwag mo sana kalimutan na pindutin yung subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin yung video ito. So paano mga kamanok? See you for our next vlog. Hanggang dito na lang muna. Linyada ng Mamay is now signing off. Bye-bye!